one oh five A M <laughs> Aga. Pag to wala pa kami nahuli, ewan na to. Deep sea jigging na to. Buksan natin aircon. Biyahe kami nasugbu. Aga kami alis. Dapat five thirty nandun na kami. Full moon pa ngayon. Nasa makita ba yung, kita ba yung buwan? Ayun, full moon oh. Dali. Dali. <laughs> Bilog na bilog ang buwan. Magandang senyales daw yan sa fishing. Dami namin dala oh. Pero hindi naman lahat to kakarga sa barko eh. Eh sa barko. <laughs> Sa bangka. Kaya ito ilaw. Yan oh, lakas. Yun, dito na kami. Yan oh, Villa Espinosa. <laughs> Dilim. Full moon oh. Dito kami nakapark. Walang signal. Di namin alam paano namin makukontak si Boss Alfie. Buti na lang may ilaw-ilaw dito. Ito kami mag-park. Pahinga muna kami. Layo. three hours and thirty minutes biyahe. Walang traffic yung layo. Full moon, no? Sana may madali na kami maganda. Yun, oh. Full moon, no? Set up na kami. Andun yung, yun yung bangka namin. Layo. Ito yung mga gamit namin. Tapos ito yung mga kasabay namin. Mga veterano na to. Gaganda ng gamit nila. Sa akin, Shopee-Shopee lang. <laughs> Antay lang namin bangkero. Ganda, full moon, no? Yun, oh. Sana may madali na kami. Pang ulam lang. Pang ulam lang po. Banayad pa yung alon. Aga namin, oh. May buwan pa, eh, oh. Ay, tao nga yun. Ay, hindi. Floater. Lima lang kami. Bali pito. Kasama yung dalawang, ano, boatman. Ang ganda ng bangka namin. Ang laki. Hihi. Parang feel na namin may mahuli kaming matino. <laughs> Eto na yon, eto na. Subukan namin kung gagana to. <laughs> Mga desperado moves to fish pond. <laughs> Tenge, goodbye one four tayo dito. Hindi naman gumagana oh. Sinunod ko na yung sa manual, wala pa rin. Wala, wala siyang reading ng ano eh, depth. Pero pag dinikit ko sa bangka, nire-read niya kaso mali pa din. one fifty raw, gago ang puta. Wala oh. Oh, ayan oh, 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 oh. Tapon ko kaya sa dagat to. <laughs> Yung mali namin, wala kaming tamang rod. Ibang rod pala yung nadala namin. Dapat pang jigging. Tsaka yung lure. Lure namin forty grams pinaka mabigat dapat. Gamit nila four hundred. Ano to, baby yung gamit namin. <laughs> Bato-bato na lang muna kami. Bato-bato, binato, ang forty.
Ate lumapag. Ganda rito. Tahimik, kalmado yung alon.
Bakit bang ganito yung alon niyo?
Ganda nga eh.
Dito mo. Ganda pag ganito.
Nasaan na ang mga isda? Wala pa ang mga isda.
four hundred grams pa.
May nahuli?
Yung lure nung kasama. Seaweed to, no? Bigat din.
Hindi, baka ano, linya ni...
Kaninong linya ba to?
Laban.
<laughs>
Sige, wala, wala.
Wala, wala.
Kaya ate, may huli.
Malayo yun sa inyo.
Lumalaban, sir. Wala ba eh?
Oh, mabigat eh.
Sige.
Hindi ba?
Sige, bira.
May kibit.
Bira lang, bira. Eh,
May pangano ka dyan? Pang, ano?
meron, sir.
Ayun, meron kompleto si Kuya Alfie.
Kasi kung sabit to, kanina pa to, ang lalim na, tatas na to.
Eh di, baka ano lang din yan, yung yung weight niyang ano, nung lu...
Hindi, hindi ganito balok to, tingnan mo.
<laughs> Baluktot.
Sige.
Eh, angat mo lang.
Mat
Malalaman
Angat nyo lang para
lang.
natin yan.
malaman natin.
Ah, wala kang ta- ano yan, ah, ano,
<laughs> Malaman natin.
Lapu-lapu yan.
Wala pula.
Oo, lapu-lapu.
seaweed, seaweed.
Malaki pa naman lapu-lapu pula dito.
<laughs>
Oo, yung pula, para mamahalin.
Ano na yung ano, yung ex ko, Cecilia.
Oo.
Hindi bumili ng pang-ulam sa bahay, kailangan may mauwi. <laughs> Hindi daw siya nag-order. Sabi niya, wala kas tiwala niya, may mahuli daw tayo.
Ay, uh,
Ngawit ka, bigay mo kay kuya.
tatlong buwan na kaming walang nauhuli, pengi isa.
<laughs>
Ayan, eh.
Bigat.
Hmm, bigat.
Ayaw niyan.
Yeah, sige, bira-bira, bira-bira.
Ano pa, layo pa naman nun. Ito ni.
Oo, sinagad pala eh, no? Ay, iyoko, oy!
Puta laki.
Uy, laki!
Oy! <laughs> Unang huli ni Mike! Iyo! <laughs> Ah, tuwa-tuwa, oh! Totoo nga, hindi siya budol. Lapo na pula. Lapo na pula, first catch of the day.
Ayan yung kumagat sa'yo. <laughs> Lumiwas sa.
Ah, lumi lumipat. <laughs> Meron niya, positive.
Ay. Ayan, yan naman yan. Open ko, open ko yun eh.
Grabe, grabe.
Good job.
Lapo yan, kuya. Ayun, oh, lapo.
Di ba?
Oy, grabe.
Lapo, laki.
Umistrike sa'yo eh.
Ayan, oh.
Oh, laki oh.
Oh.
Laki!
Ala ka.
Hold natin natin.
Humiram na nga lang ng rod.
Ano, ikaw sir, hiram ka rin.
Fully book.
Ano mo ito dyan?
Ganda oh.
Fully book.
Nalaglag ulit.
<laughs> Tara, timbangin natin.
Baka may kapatid yan.
Mamaya timbangin natin. Yan na naman.
Ayan, naka-video niya.
Meron na naman.
Malakas to, malakas.
Malaki, malaki.
Malaban, talakitok siguro.
Talakitok.
Lagay mo lang, malakas.
Pating yan, pating.
Nasa ilalim eh.
Malaban.
Mo si Roldan siguro to.
Hindi, hindi. Wala man lang nakawala.
Na, ayun oh, balikong baliko yung rod niya. Oh. Baliko, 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 baliko.
Pag lumalaban, daya.
No, mukhang malaki yan.
Kanina sa kanya na una yung kumagat eh.
Lalaban nga rin.
Lumipat kay Mike.
Wala na, nawala na.
Nawala?
Ah, teka, abangan ko dito ba? <laughs> Abangan ko dito.
<laughs> Nawala?
Wala na.
Nawala.
Wala.
Nakawala. Sayang.
Sa Gumaan.
Meron daw uli. Gumaang. Baka nakawala.
Teka, hindi, meron pa to.
Yun din yung kanina. Yung sa kanya lumipat <laughs> yan. Tapos nakawala na naman. Mautak. Oh, nawala eh.
Wala, wala na.
Wala.
Nakawala.
Ito, wala. Ah, hindi, wala rin. Hindi ko kinagat eh.
Bumalik. Bumalik ata. Mabigat pa rin.
Ito, mabigat pa.
Bigat pa rin daw eh.
Ayan, tumutunog yung
Kailangan. Tumutunog yung reel. Sobrang bigat. <laughs> Paretrieve mo kay kuya. <laughs> Napagod ka.
Ayan, tumutunog yung uh, false eh.
<laughs> Pagod na. <laughs>
Kaya pa?
Yung pala sabit sa damuhan.
Ayan, gumaang na na. Ay, tignan natin.
Ah, wala. Nakawala. Gumaang.
Lutang yan pa.
Gumagaan eh.
Nawala na naman. Ay, meron pa.
Pagka bisugo or lapo, lumulutang na yan pag mataas na.
Baka lumutang na.
Ayan, nawala.
Ay, nawala. Nabawasan? Oh, no.
Ayan, wala na.
Ayun na, nabawasan yung isa. May kumagat niya.
Hindi, kanina na nawala na yan eh.
Nabawasan.
Ayan.
Nawala.
Mamaya nga. Ha?
Nakadali siya. Sayang, di ko na ano.
Yun solid.
Nakakuha yung retrieve. Mabigat. Sakto lang.
Oo.
Yun, oh.
Sakto lang.
<laughs> eight thirty-eight ng umaga. Huli check. Yun, oh.
Mag-jig boy.
Puro nakabuka yung bibig, oh. Yee. Ay, tatlo pala.
Lo.
Anong tawag doon? Bisugo. Kay Mike din yung isa.
Um, yung maliit na yun.
Wait and bait yun. Huli si Josh.
Naku,
Wala daw kanina eh. Bumalik.
huli ang akin.
Meron din dyan.
Sabit?
Oo.
Baka kayo nagkahulihan.
Baka nagkasabit. Ay, di yan. Lapo. Ay, huli siya.
Ah, yan.
Ayun, oh. Opposite.
Bangkutaan!
Ay, ano yan?
Tay, abot mo din yung ano, gancho.
Cuttlefish yata.
Ayun, oh.
Abot mo din daw. Bilis mo.
Baka makawala.
Cuttlefish.
So, calamares, oh.
Ah, ano? Calamares, oh. <laughs>
Lang yan.
Ah, puti ka.
Ay, oo. Baka sukahan tayo yan.
<laughs> Wakas, ah.
Ah, sumabit ka rin, kuya, no? Ayun yung line mo.
Ah, pag dumura,
Sabi hindi nalaban, mabigat lang.
Ayun, nakawala na.
wala.
Nakawala?
<laughs> Oo.
Nakawala? Ay, putik, nakawala.
Ay, Ayaw. Nasa loob, nasa loob
Nandudo eh. Ay, di, ayun, ayun. Nasa net. Nandudura.
Nakawala sa loob. Okay.
Wala sa loob.
Nakawala na agad.
Buti nasa loob. Ayun, nandudura, oh.
Ha?
Nag-squirt.
Bangkutan, may paing. Ako, patay tayo dyan.
Nagkasabitan kayo?
Hirap-hirap.
Ah, selfie.
Si Josh.
Mm. Hindi.
Kay Alfie ba? Kay Josh, di ba?
Hindi.
Kaya sabitin boy.
Sa bait and wait.
Oo.
Bang di nalaban.
Ah.
Puta, sumabit
Sasabit.
Sa kanya nahuli.
yan.
Ayun eh. Oo, sa kanya.
Doon sa kanya.
Ah, sa'yo ba?
Ha?
Sa kanya nahuli sa bait and wait.
Hmm.
The bait and wait. Sa'yo uli.
Ha?
Sa'yo uli na huli.
Laki mo. Ay, yung pala yun.
Kaya pala lumala.
May sweet sa akin, may calamares pa ba?
<laughs> Kay Mike uli. Nakatatlo ka na.
Anak ng putik.
Sa kanya nahuli.
<laughs>
Sa bait and wait.
Hmm.
Nagkasabit. So, kayong tatlo nagkasabitan kayo.
Oo, yun oh.
Tatlo sila nagkasabitan.
Kaya pala humihila ako, wala na. Nandiyan na pala yung tali ko.
Oo, oh, ayan na pala.
Nandito.
Oh, color green, di ba?
Lawagan ko ah, lawagan ko.
Oh, green yun sa'yo eh. Kay Kuya ano, gray eh.
Oo.
Kuya Alfie gray.
Wala, oo nga, nagkabuhol-buhol.
Kay Josh, anong kulay kay Josh?
Wala, okay na, tanggal na.
Walang ko. Ah, tanggal na yung sa kanya. Ayun oh, may calamares oh.
Sa bait and wait nahuli.
Oo. Bait and wait tayo lahat. <laughs>
Wala kayong cuttlefish?
Siya daw.
Oo, oh, malaki, malaki mga dalawang dangkal.
Ay, din pala din.
Pagdating natin,
Dito, ito, ayan oh.
puta, ano ba, duraan tayo?
Ayun oh.
<laughs>
Dumudura nga, nag-squirt, dudura tayo. Puh, puh.
Cooler nyo, sa cooler nyo na lang.
Yun oh. Dito, dito, dito.
Et, eto, cooler.
Lagyan natin. Lipat kami pwesto. Laki oh. Ano bang, ano barko yan? Hydrographer. Dami ng barko. Ayan. Ah, may alon. Laki oh. May alon, malaki. Gawa ng bangka. Gawa ng bangka. Gawa ng barko. Not working. Sorry. Wala, wala number oh. Okay, pindot mo. Puro ganun lang. Zero. Still zero. Wala. Refund. May uli-uli. Sir Roldan. Ula, balik kong balik ko. Extra heavy pa yan. Wala, tago.
Yung sa ila.
Uy. Malaban ah.
Hindi na, hindi na, hindi na nga humihila.
Sana. Hmm.
Ah, pero malaki. Mukhang mabigat nga. Mga palag.
Mukhang malaki to ah.
Ayun na ito, ano ito. Pakita mo ang kulay mo.
Opa. Kita mo kung sino ka.
<laughs>
Lumabas ka.
Oh, malapit na.
Lapit na to.
Lapit na daw eh.
Sana.
Iiri mo na.
Tama na, huwag ka na lumaban.
Hindi ko kasi nakikita eh. Yung ilalim.
Dilaw na, dilaw. Ano ka, multicolor ka pala, no?
Ah, kamunti ko alam.
Casting type.
fifty meters na yung angat niya. Wala pa rin.
Parang ang ganda ng linya mo. Ang laki, no? Yun, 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 yun.
Ayan na, ayan na.
Yeah.
Ayan, ang laki.
Ang laki, laki. Oh!
Ay! Ganun, sabi si Lapu-Lapu ulit.
Jumbo hotdog, lapu lapu po.
Wala.
Galing!
Wow!
Yee! Nakailan na tayo?
Ayun na, pang dalawang araw na yung ano.
Lima na ata. Ayos. Ayun.
Wait lang.
Kadalawa na si Roldan, oh.
Hello, oh. Kakahuli ko lang ng lapong malaki ulit.
Ayan, oh.
Ah,
Reporting.
Oo, laki na ito.
ayaw maniwala.
Ayan, oh.
Uubusin nyo na naman to. Ano mo ka?
Bibili, binili naman.
Laki, oh. Gabraso, no?
Mas malaki to.
Ang laki to.
Gabraso.
Ah.
Ah, baka mamaya hapon pa yun, kaya na
Saan markahan, kuya?
Ayun, ano, punita mo ng punit.
Ah, yan. Yung may punit. Yung may punit yung sa kanya. Sa'yo yung buo.
Yawn!
Ah, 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 okay na yan.
Sige, ingat, Jok.
Ayun pa. Yun. Ayos. Huli check. One, two, three,
Picture naman!
Picture, picture, picture.
four. Video pa. Ayun o. Mamaya.
Send mo mo.
Picture tayo. Teka. Oh, meron daw uli. Idol. Tingnan natin.
Ano? Nakuha.
Lang nga. Ako na lang ata walang huli ah. May, may balat ata ako sa puwet. Ay, hindi. Meron, meron talaga.
Oo, dalawa na tayo.
Dala tayo. Ayun. <laughs> Dalawa kami ni Josh. <laughs>
Abi, balik.
Meron nga. Ayun, meron nga. Ano kaya yan? Lapu. Pating. Uy, yun, yun.
Ano, pating?
Anak ng pating. Ano to?
Meron, nakita na.
Ano to? St- ano? Stephen? Steven.
Stephen.
Stephen. Stephen Speaks yan, oh.
Ah, nasa ulo ni Miguel.
Yun na, yun na.
Ay, tulingan.
Talaki ito.
Ay! Ano yan?
Chad, sa ulo mo daw, Chad.
Salok, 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 salok.
Tulingan, tulingan.
Makintab, makintab.
Tulingan.
Tulingan?
Oh.
Pwede na?
Sige, sige, angat, angat. Angat.
Yes! Ay, nahuli din tayo
Ayun, oh.
Nahuli din yan.
hindi pa ano.
Oh, wala pa. Baka mawala.
Okay na?
Ay, ay, di ba?
Nice one.
Salok, okay na? Sige, sige, okay.
Yun, oh. Ayun, oh.
Wala ko rin ako.
Buka bibig, eh, oh. Tulingan.
Gandang kagat niyan.
Ayan yung pinuputol yung buntot. Uli, meron uli. Ano yan? Tulingan?
Nasabit yung pink kanina yung pink.
Ano pinalit mo?
Pink. Ayun, oh. <laughs> Ah, katulad kanina. Tulingan.
Palit-palit lang ako ng jig.
<laughs>
Sa gitna kumagat. Sa gitna.
Ah, hindi ko naabutan agad. Ang bilis eh. Swerte ka dyan sa spot ah. Kanina rin, napaglaglag lang natin, no. Meron agad eh, no. Yun, huli check.
Biglang ihaw na.
Dalawang tulingan, isang bisugo, tatlong lapu. Tsaka isang, ano yan, crayfish?
Dalawang bisugo yan. Cattle.
Ah, dalawang bisugo pala to.
Cuttlefish.
Puro suka lang tayo dito.
Cuttlefish, cuttlefish.
Biyakin natin.
Nilagay namin sa plastic. Ang nandudura eh. Mo, Josh.
Positive daw.
Ayun, meron!
Ano, ano? Pako?
Ayun, oh.
Anong ano nakuha niya?
Ay, nakuha siya.
Oh.
Ako na lang walang huli.
At least hindi zero.
<laughs> Ulit, ayun, oh.
<laughs> Hindi.
Ano isda yan, pako?
Hindi, ano yata. Yung, kat ay, yung parang ano. Hindi.
Butiking dagat.
Butiki. Giant tiki. Oo. Zero.
Jig niya dun, oh.
Nakaka nakakain ba yan?
Liit mo kumagat ka sa ano.
Oo nga, no. Gawin mong pain.
Eh, ano yan? I-release mo?
<laughs> I-release mo?
Gagawin sa aquarium.
Aquarium, yeah.
Ay, patay na yan pagdating sa yan.
<laughs> May balat tayo sa puwet. Yo, huli check.
Lagyan na. Up, up, up. Wait.
Ilan na laman niya, mapupuno na. Hmm, lakas ah.
Bye-bye. Oh, palag-palag ka pa.
May pitik-pitik pa.
Laki ng bibig eh.
Bali score check. three, two, two, one. Ako, zero. <laughs>
<laughs>
Lumalaban.
Meron ulit, meron, meron. Yeah. Ba tayo? Parang crayfish.
Ayan, ayan. Ah, yung ano.
Balagbag. Ano yan?
Ayan, ibang Barracuda ba yan?
Halo.
Ano, tinamaan habang lumalangoy. Swerte mo.
Anong isda yan?
Barakuda.
Barakuda?
Ito yung may kinagat nila.
Ah, maliit.
Bumalik siya, oh.
Pwede na yan.
Barakuda.
Hindi babalik yung ganyan.
Tinamaan siya ng ano.
Sapul eh. Oh.
Tanga na.
Ang talos ng ngipin oh.
Galang nga, ah, barakuda nga.
Wala nang ngipin yan.
Maliit.
Thank you.
Ito hindi yung line yung kinagat.
Kung kung nadali yung line, putol.
You know. Boom.
Oo, sigurado.
Oo, kalaki ng ngipin yan.
Dami na.
Tinamaan.
Balag.
Kunti pa, kunti pa.
Tinamaan mo!
Oo, swerte.
<laughs> Sapul eh. Oh.
Ang ina, oh.
Barakuda. Yan pala barakuda. Ah, maliit yan ang
Sa akin yan, ma
Mm.
barakuda.
matikman man lang kita.
<laughs> May ano ulit, may huli si Stephen.
Hmm. Meron din.
Lapo naman, hindi na siya tulingan master.
Ano mas malaki isa?
Lapo naman, oh.
Mas malaki yung isa.
Ah, mas malaki isa.
Red lapo.
Ah, ito yung may blue dance. Ito nga.
May blue dots.
Oh, ayun. May mga dots na purple.
Ayan oh. Ayun oh, may dots na blue. Oh, yan yung mahal.
Ito.
Grabe, ganda, ganda.
Ah, yung isa pure orange. Walang ganito.
Oh, ayos.
Alin mas malaki sa'yo, tsaka yung pares lang.
Dami na. Dito lang yan kay Kuya Alfie. <laughs>
Brought to you by. Ano kaya feeling pag gamit mo yung rubber boat na?
Uwi na kami. Wala akong huli. <laughs> Yay! Babanggay namin kayo! Wow! Roro. Ayaw mag-zoom.
Oo.
Pauwi na kami. Nag-trolling yung dalawa eh. Mukhang may nahuli pa. May nahuli, may nahuli.
Ay!
Ay!
Ay, meron
Nakawala.
Ay!
nga!
Ang laki yan oh!
Nakawala. Nakagat.
Ano yun?
Oo, nakagat. Yung isa.
Kala ko pa naman, lolo.
<laughs>
Diba, susungkitin ko na sa...
Oo, ay, sungkit na. Ito, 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 isa.
Uh, yung mawala yung umilaw na silver.
Kahit na. Ayun oh.
Isa meron. May kagat. Ay, oo nga, no. Oo. Basag-basag yung lure mo eh.
Ayun oh.
Pingas-pingas eh.
Tinirang tanigi yan oh.
Oo nga, no. Nilantay, no.
Oh. Talas oh.
Talas ang ngipin.
Barakuda yan.
Pwede, nakawala, nakawala.
Laki ng ngipin.
Panigi.
Ito isa.
First lang.
Walang pakialam kahit itim yung Ano yung kinagat eh.
Ito yung sa amin, tsaka yung crayfish.
Sweet and sour na pala kayo.
Ito yung sa kanila, ang dami oh.
Skabeche yan, skabeche.
Hmm.
Dami. <laughs> May sampu ata yan eh, no? Kay ano lang, eh, Steven, parang limang ano na yun eh.
Oo. Tatlo. Ito ba sa akin? Sa
Oo, oh, sa'yo
Dami oh, yun
akin ah.
Oo,
lahat yan.
oh.
kasi malaki. Malit,
Ay, uh,
So, kasi sa'yo may ano ko, may ano eh,
malit lang yung lapo ko.
Ang saya.
may may dot dot.
Ayun oh, may blue dot na lapo, pinakamahal.
Ano, pilihan na.
Ganda. Ganda oh. Ganda ng lupa rito. Pino. Lahat sila may huli. Lahat sila may huli. Ang gaganda ng huli nila. Ako ang huli ko, ito, ito.
Talent fee. three five.
Pie, pie, pa!
Uh, tsaka parking dalawang kotse.
<laughs> Ay, kakabayaran na.
Salamat.
Kontakin niyo si ano, Kuya Alfie. Lalagay ko yung Facebook niya kung need niyo. Ano kayang ulam pwede gawin dito? Ang laki din pala. Ito yung unang huli. Kabuka yung bibig niya eh. Ayos mga sirs.
Okay na yan. Matutuwa na asawa mo niyan.
Ganda, sunset.
Papayagan ko na sana sa fishing.
Hihi, uwi na kami. Hindi pa ako kumakain. Tubig-tubig lang ako. Ganda rin dito eh. Brown sand pero pinong-pino. Pinong-pino. Ayos! Sibat na kami, dadrive pa ako. Ewan ko kung anong luto gagawin nila dito. Sweet and sour ata. one point seven kilos lang pala to. Malaki tingnan pero magaang pa. Tsaka mataba. Ito, bisugo isa. Sweet and sour ka na ngayon. Bye! <laughs>